Ang mensahe sa likod ng bawat salita ay ang tinig na nagmumula sa puso. Sila'y gaya rin ng hangin na dumadampi sa atin. Hindi mo man nakikita, nalalaman mo namang sila'y nandyan sa paligid mo. May tainga ang lupa, may pakpak naman ang balita. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang nagkaroon ng kapangyarihang bihagin ang puso ng bawat isa gamit ang boses na tinataglay. Naging daluyan ng mga pagpapayo, naging instrumento ng pagkakawanggawa, at minsan nang dinala ang isinisigaw ng kanyang bayan. Ngunit sa patuloy na paglipad ng panaghoy, tila ba nawawala ng tenga ang lupaing kanyang sinisinta na magpasahanggang ngayon ay wala pa ring nakakarinig. Nandyan lang ngunit patuloy na walang pumapansin. Ang kwento ng mahiwagang boses ni Eddie Ilarde. Bakit nga ba napakasakit, Kuya Eddie, ang nangyari sa ating buhay? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Eddie Ubalde Ilarde sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat bilang si Eddie Ilarde o si Kuya Eddie. Sikat na host sa mga programa sa radyo at telebisyon, aktor, writer, mambabatas at lingkod bayan. Siya'y isinilang noong ika-25 ng Agosto taong 1934. Si Eddie ay anak maralita na tubong Iriga sa Camarines Sur. Nakapag-aral siya sa kanyang probinsya at lumuwas sa Maynila pagkatapos ng high school para doon na manirahan. Dito siya nakipagsapalaran at hinanap ang kanyang kapalaran. Para mabuhay, nagtrabaho si Eddie bilang tagalinis ng sapatos ng kung sino-sino. Nagbebenta rin siya ng dyaryo at napatigil lang ang mga ito nang tulungan siya ng kanyang kapatid na muling makapasok sa paaralan. Sa sipag at tiyaga, nakakuha at nakapagtapos siya ng degree sa journalismo mula sa Far Eastern University. Pagka-graduate ni Eddie, hindi na bago sa kanyang isipan ang realidad na talagang napakahirap ng buhay at ano pa kaya para sa mga di nakapag-aral. Bilang isang journalist, nagpalipat-lipat siya ng istasyon para lang makahanap ng trabaho. Nag-audition siya sa mga ito, ngunit lahat ay bigong kuhanin ang serbisyo ng batang si Eddie Ilarde. Pero hindi siya nawawala ng pag-asa na isang araw ay meron ding tatanggap sa kanya. At pagkatapos nga ng 31 istasyon na nagtapon sa kanya, tila ba nakakuha ng ginto ang ika-32 na siyang tumanggap kay Eddie. Sa una ay nagtrabaho siya bilang file staff, naglilinis ng sahig sa istasyon at tagapulot ng mga upos ng sigarilyong nauubos ng mga announcer na malayong malayo sa kursong kanyang tinapos. Sa kanyang patuloy na pagtsatsaga, unti-unting gumaganda ang posisyon ni Eddie dahil pagkalipas lang ng sandaling panahon, sa wakas ay naging announcer na din siya. Announcer ng mga patalastas at sponsor ng programa. Nagsasalita din siya para lang mamatay ang oras habang di pa na ipe-play ang mga recorded na linya. Ngunit ang kakatuwang pangyayari ay sa kabila na pang-promote lang ng mga commercials ang trabaho ni Eddie, ay inulan naman at patuloy na inuulan ang kanilang himpilan ng mga mahabang sulat o liham pag-ibig at kalimitan ang nakalagay ay kwento ng mga buhay nila at ang lahat ay humihingi ng payo kay Eddie Ilarde. Marahil ay nabibighani sila sa ganda ng boses nito. Dahil batid ng announcer na si Ramon Oliveros de Colongon ang pagdagsa ng mga sulat na iyon, nabigyan ng break si Ilarde nang bigyan ito ng sariling programa na umeere tuwing hapon. Ito ay noong taong 1955, panahon kung kailan isinilang ang programang Kahapon Lamang kung saan si Eddie Ilarde ang narrator at voice actor ng mga dramatizations sa sulat ng kanyang mga tagapakinig. Ang Kahapon Lamang na programang ito ni Eddie Ilarde ay ang kasalukuyang pinakamahabang dramatizations program sa kasaysayan ng radyo sa Pilipinas na nagmula na sa iba't iba pang mga narrator sa paglipas ng panahon. Umiere pa ito hanggang taong 2020 at natigil lang noong nagkaroon ng matinding lockdown na dulot ng pandemic na COVID-19. Dahil sa sobrang popular ng programang ito, naipakinig o naiere ang Kahapon Lamang sa iba't ibang mga estasyon ng radyo gaya ng DZBB, DZRH, DZXL at iba pang naglalakihang mga istasyon dito sa bansa. Sa programa ding ito sumikat ang linyang Dear Kuya Eddie bilang panimula ng kanyang pagbasa sa bawat liham na ipinapadala sa kanya. Kalaunan, ang Dear Kuya Eddie ay naging titulo na rin ni Eddie Ilarde sa isa pa niyang naging programa na may kaparehas na tema. At sino nga ba namang makakalimot sa isa pang pinasikat na linya niya noong dekada 70? Dahil sa panahong ito naman, isinilang ang linyang Napakasakit Kuya Eddie na ginawan pa ng titulo sa kanta ni Roel Cortez na talaga namang binihag ang puso ng napakarami nating mga kababayan, lalo na yung may mga kapamilyang OFW.
Maliban sa radyo, magaling na host din sa telebisyon si Kuya Eddie dahil nandyan ang noontime show noon na Student Canteen, The Eddie Ilarde Shows, Swerte sa 7 at iba pa. Pinasok din niya ang pelikula bilang writer at aktor. Nakilala siya sa pelikulang Kapitan Eddie Set, Mad Killer ng Cavite na pinagbidahan ng aktor na si Ramon Revilla Sr. at ang mga pelikulang Yagit noong taong 1983 at 2014. At para naman sa ating mga batang 90s, alam nyo bang si Eddie Ilarde ang nasa likod ng boses ni Commander Sanjuro Sugata o ni Director Samuel ng sikat na sikat na Hikari Sentai series na Maskman at Maskman movie noon. Siya rin ang nagnarrate simula episode 1 hanggang episode 31 ng nasabing palabas. Pagdating naman sa politika, unang bahagi ng dekada 60 nang una siyang maging konsehal sa Pasay noong taong 1963. Pagkalipas ng 2 taon gamit ang kasikatan, tinalo naman niya ang kalaban at nahalal na congressman si Kuya Eddie sa unang distrito ng Rizal bilang independenteng kandidato. Sa kanyang panunungkulan, hinawakan niya ang chairmanship ng Committee on Fishing Industries. Samantalang kahit na independente, ay nakipag-alyansa naman siya sa Partido Liberal kung saan napasama siya sa senatorial ticket nila noong taong 1969. Ngunit dahil sa lakas ng impluwensya noon ng Pangulong Marcos na nare-elect bilang Pangulo, halos lahat ng kandidato ng Liberal ay natalo kasama na si Kuya Eddie. Nang sumunod na eleksyon ng 1971, muling sumubok si Ilarde sa pagkasenador, ngunit minamalas naman siyang napasama sa mga sugatan nang maganap ang kontrobersyal na Plaza Miranda bombing kung saan ginaganap ang huling political rally ng Partido Liberal. Pero dahil sa pangyayaring iyon, nakuha nila ang simpatya ng mga tao at si Kuya Eddie ay isa sa 5 senador na nanalo sa kanilang partido. Ngunit ilang buwan lang siya nakaupo sa posisyon dahil di nagtagal ay lumala na ng lumala ang kalagayang politikal dito sa bansa at sa pagdedeklara ng martial law, nagsarado ang Kongreso. Kaya't si Kuya Eddie ay balik sa mga programa niya sa radyo at telebisyon. Hanggang sa sumapit ang taong 1978, nakipag-alyansa na siya sa partido na ang bagong lipunan ng Pangulong Marcos at siya nahalal bilang assemblyman sa interim batasang pambansa at nanungkulan siya hanggang taong 1984. Sa kanyang panahon na iyon, nakilala si Kuya Eddie sa kanyang proposal na palitan ang pangalan ng bansang Pilipinas patungo sa bansang Maharlika. Isang adbokasiyang ipinaglalaban niya hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Ngunit bigyan mo man ng tainga ang lupa, hanggang ngayon ay walang nakakadinig sa kanyang panaghoy na ito.
Pero ganun pa man, nawala man siya sa gobyerno, naging founder naman siya ng Maharlika Foundation for National Transformation Incorporated at ng Golden Eagle Societies International Incorporated na kung saan tinutulungan nila ang organisasyon ng mga senior citizen sa buong Pilipinas. Taong 2014, muli niyang sinubukan tumakbo sa pagkasenador, ngunit lipas na ang kanyang kapanahunan lalo na sa mga kabataan dahil may edad na si Kuya Eddie ng mga panahon na yun. Pero ganun pa man, naparangalan naman siya ng Lifetime Achievement Award sa telebisyon dahil sa laki ng kanyang naging ambag sa industriya. Ika-4 ng Agosto nito lang 2020, si Kuya Eddie ay sumakabilang buhay na sa natural na paraan, bagamat nasa kasagsagan ng pandemic ng mga panahon na ito. Si Kuya Eddie Ilarde ay pumanaw sa edad na 85 taong gulang at ilang linggo na lang bago ang kanyang ika-86 na kaarawan. Ngunit ang alamat ni Kuya Eddie ay mananatiling buhay sa habang panahon. Ang mensahe sa likod ng bawat salita ay ang tinig na nagmumula sa puso. Sila'y gaya rin ng hangin na dumadampi sa atin. Hindi mo man nakikita, nalalaman mo namang sila'y nandyan sa paligid mo. Dahil may tainga ang lupa at may pakpak naman ang balita. Ikaw kaibigan, nagtataglay ka rin ba ng tinig na nagmumula sa puso? Ano-ano ang mensahe sa bawat mong salita? O baka naman, kumare anong latest ka din sa lugar ninyo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!